Mangga naman ngayon ang feature ko sa aking video guys. So since kapanahonan ng mangga ngayon kaya kami ay bumili at bumili din kami ng alamang. So sweet and spicy flavor yon. one hundred twenty yung isang bote. Napabili kami ng isang bote. So ito pala ay pwesto ng manggahan or tindahan ng mga mangga dito sa may barangay Parian along uh, Parian Road malapit sa Melvin Motor Shop. So may Bantayan yung pinakakilalang uh, pangalan dito. Tapos ito yung mga, mga mangga na to ay galing daw sa Pangasinan. So yung hinog ay nasa one hundred twenty ang kilo. Tapos yung hilaw ay one hundred pesos din daw ang kilo. So bumili kami ng hinog. Uh, mahigit isang kilo yung nabili namin. Nasa one hundred seventy-six yung bill namin. Tapos bumili din ako niyan yung mga mangga na may mga uh, kunting sira niya. Kasi mura lang kasi fifty pesos yung kilo niya. Bumili kami tapos yun yung ginawa namin pang shake. Mahigit isang kilo yung nabili namin, nasa eighty-five pesos yung bill. Kaya umabot sa uh, kulang three hundred yung napamili namin nung time na yan guys. At kapanahunan din ng mangga ngayon. Kaya matamis din yung mangga at masarap din gawin graham cake. So kung kayo yung magawi dito sa may barangay Parian along Melvin Motor Shop, dan din kayo dito at hanggang alas dose lang silang bukas. Mura din kasi yung bilihin dito. Salamat guys sa panonood lagi ng aking mga video. Tapusin sana ito lagi hanggang sa dulo. God bless everyone. Bye!